Eclesiastes, Kabanata uno. Ang mga salita ng tagapagtipon na anak ni David, ang hari sa Jerusalem. Talagang walang kabuluhan, ang sabi ng tagapagtipon. Talagang walang kabuluhan. Ang lahat ng bagay ay walang kabuluhan. Ano ang pakinabang ng isang tao sa lahat ng pagsisikap niya, sa pagpapakapagod niya sa ilalim ng araw? Isang henerasyon ang lumilipas at isang henerasyon ang dumarating, pero ang lupa ay mananatili magpakailanman. Ang araw ay sumisikat at ang araw ay lumulubog. Pagkatapos, nagmamadali itong bumalik sa lugar kung saan ito sisikat muli. Ang hangin ay pumupunta sa timog at umiikot pabalik sa hilaga. Paulit-ulit itong umiikot. Paulit-ulit na lumilibot ang hangin. Ang lahat ng ilog ay dumadaloy papunta sa dagat, pero hindi napupuno ang dagat. Bumabalik ang mga ilog sa pinagmulan nito para dumaloy ulit. Ang lahat ng bagay ay nakakapagod. Hindi ito kayang ipaliwanag ng sinuman. Ang mata ay hindi nasisiyahan sa nakikita nito. Ang tainga ay hindi rin nasisiyahan sa naririnig nito. Ang nangyari na ay mangyayari ulit, at ang nagawa na ay gagawin ulit. Walang anumang bago sa ilalim ng araw. Masasabi ba ng isang tao tungkol sa anumang bagay? Tingnan mo, bago ito. Matagal nang umiiral iyon. Umiiral na iyon bago pa ang panahon natin. Walang nakakaalaala sa mga taong nabuhay noon. Wala ring makakaalaala sa mga taong mabubuhay sa hinaharap. At hindi rin sila maaalaala ng mga darating pa. Ako, ang tagapagtipon, ay hari ng Israel sa Jerusalem. Gamit ang aking karunungan, pinagsikapan kong pag-aralan at saliksikin ang lahat ng bagay na nagawa na sa ibabaw ng lupa. Ang miserableng gawain na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng tao para pagkaabalahan nila. Nakita ko ang lahat ng ginawa sa ilalim ng araw. Nakita kong ang lahat ng bagay ay walang kabuluhan, paghahabol lang sa hangin. Ang baluktot ay hindi maitutuwid, at ang wala ay hindi pwedeng bilangin. At sinabi ko sa sarili ko, nagkaroon ako ng napakalawak na karunungan, higit kaysa sa sino mang nauna sa akin sa Jerusalem. At ang aking puso ay napuno ng napakaraming karunungan at kaalaman. Pinagsikapan kong makakuha ng karunungan at maunawaan ng kabaliwan at kahibangan, at ito rin ay paghahabol sa hangin. Dahil ang maraming karunungan ay nagdudulot ng maraming kapighatian. Kaya ang nagpaparami ng kaalaman ay nagpaparami rin ng problema.